Kahit saan ako lupalop, nagla-live ako. Ba't di ka na lang bumalik sa Causeway Bay? Umay na.
Pero kakanta niyo. Tama lang dyan na rin. Hindi ka nila inopera. Tama yun, kaya hindi, walang Ay, walang twenty-five na.
Ilan taon ka na? May baby ka na? May baby ka na. Kaya pala. Todo kayod ka talaga.
Papasa ka resignation. Oo, pira ka tayo
Hello po kay Mateo Saulo from Laguna. Wow! Shout out po sa mga taga Biñan, Laguna at taga Cabuyao, Laguna at taga Looc, Laguna. Lalo na sa mga Generalian. Eh, yung kuryente kasi, one seven sa sa resibo. Tapos ang hinihingi niya sa akin, three K.
Ay, ano po yun? Shipping fee. Kasi ganun din sa bahay.
Hindi. Hindi naman siya usually nagbabayad sa kuryente namin sa mismong sa mismong ano, office ng kuryente. Tapos parang siyang treasurer. Siya naniningil ng mahal.
Shipping fee pa siya.
May mga talo kasi siya sa sugal.
Ayun lang.
Parang gusto niya siguro makover ko yung talo niya sa sugal. Eh, nainitan ulo ko, sabi ko, kapal ang mukha mo, mukha kang pera. Kabit ka, ganyan. Nasabi ko yung mga, nag,
Ayaw kita kaaway, di.
Hey! Kamusta kayo? Anong pinagkakaabalahan niyo sa buhay ngayon, ha?
nalabas ko yung baho niya. Tapos pina, kapalit nun, pinangkin niya yung kwarto ko.
Share niyo naman, P M Vista Key.
Kaya nandito ako sa Manila.
Nandito nga pala ako sa Pasay at Makati at Q C. I realize hindi ako mahal ng pamilya ko kaya ako nagliwaliw. Ano pa nga ba? Alam niyo naman, so dramatic. As always. A girl with no eyelashes, no makeup, but with natural beauty blesses with a peak. Ayan o. Lumalaban sa buhay, nagpapakatatag. Here with the home, with the good guys. Shoutout sa mga nag-work sa S M D C. Kamusta po? Shoutout kay Ate Alma at kay Bebe Charissa May Baluyot. Kamusta naman yung mga araw nyo? Puno na ba ang laman ng rep natin? Tara na, food trip na tayo. Gutom na ako. Sendan nyo na akong GCash oh.